Sinagot na. Kilig ang buong family Pangilinan matapos ang magandang balita ng nag-iisang Donato napa oo na si Belle Mariano. Ang daming lumalabas na mga video clip ngayon na kung saan nadulas ang dila ng aktres na tinawag na babe si Donny habang nasa live sila. Malinaw na malinaw kaya halos hindi makapagsalita sa pagkagulat. Wala nang maitatago pa ang dalawang ito. Nabanggit na rin ito ni Tito Anthony kung ano ang status ng dalawa. Okay na okay kung aamin sila. Wala naman pumipigil pa at boto ang buong pamilya. Maging ang Mariano family, malaki ang tiwala kay Donny. Malalapit na kaibigan at mga katrabaho din ay mahal na mahal ang kanilang samahan. Kung meron man tututol, panigurado ang mga haters lang ni Belle Mariano. Talamak ang kanilang panlalait na akala mo kung sinong mga perpekto. Gayunpaman, thankful ang mga fans dahil si Donny Pangilinan at ang buong family niya ay love si Belle Mariano. Palaging ipinagtatanggol ito. Deserve ni Belle na mahalin at irespeto. Nasa tamang lalaki na siya at walang karapatan ang mga bashers na manghimasok sa DonBelle pa. Anong sa inyo rito? Sang-ayon din ba kayo? Napakabuti ni Belle Mariano. Kaya ang mga mapanghusga, tingnan din ang magandang pag-uugali ni Belle.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.